Ayan guys, so ngayon na naman tayo ulit magba-vlog. So ayan po. So ngayon may ipapakita ko sa inyo. So ayan po sa ginawa ko ulit na dart arrow. So medyo pinakita ko na to sa video eh. So ayan po. So kasi ganito ang gagawin natin guys. So ayan po. Kasi nabasa yung flights. O yung dart arrow na tatlo, nabasa yung flight. So ayan po. Kasi pinalit ko na lang dyan yung ano, yung sa bond paper. So ayan po. At saka sinulatan ko pa talaga ng ano eh, ng pinta ng ballpen. So ito guys yung may papakita ko sa inyo sa flights. So ayan guys. So sinulatan ko pa yan ng ano, ng ballpen. So ang kanyang flight. So ang hugis rin nito ay ano, ay lobo rin. So ayan po. Ayan, hugis lobo. <laughs> Ayan. So medyo ang kanyang flights guys ay parang dahon. Ayan o, parang dahon guys. So kukulayan din natin to ng ano eh. Kukulayan din natin to ng ano, ng Crayola na kulay green para maganda dahon to. So ayan po. So ayan guys, so ang ganda oh. Ayan oh, dinikitan ko pa yan ng ano, ng glue. Ayan. Ayan, natakpan ng ano. Ayan, ang ganda no. Parang totoo. So ayan po, at saka ito pa. So magkakapareho lang sila. Ayan, ito pa. Ayan o, sinulatan ko pa. So iba rin yung hugis nila. Ayan. Galing no. So kasi nung hindi to naka-video, tinesting ko yan, tumutusok pa rin kahit iba yung hugis. Tumutusok pa rin silang tatlo. So ayan po, ang galing no. Ayan. Ako lang naggawa nito eh. O, ako lang naggawa ng flights na to. O, paper flights. Ayan, paper flights. Ganda no. Ganda ng gawa ko no. Yan, bye. Yun lang. So ang date na ngayon ay it's May 11. It's Sunday. Ayan. Bye. So wag na lang natin to anihin sa score ng dart arrow. Wag na lang natin to anihin. So videoan lang natin. Ayan. Ayun lang.